South Korean actor na si Yoon Si-Yoon nagbigay ng update sa kanyang pananatili sa Pilipinas habang nag-aaral ng English language. Nireveal ni South Korean actor na si Yoon Si-Yoon sa isang live broadcast sa kanyang YouTube channel na siya ay nasa isang buwan nang nananatili sa Pilipinas para mag-aral ng English. Ayon sa kanya, ang rason kung bakit siya nag-aaral ng wikang Ingles dahil gusto niyang makipag-usap ng English confidently sa future shows niya at sa iba pang tao overseas. Nireveal din ng aktor na ilang beses na siyang pumunta roon sa Pilipinas para magbakasyon. At ngayong nananatili siya sa Pilipinas, ay nagkaroon na rin siya ng mga kaibigan dito. Dagdag pa niya, may nag-invite na rin daw sa kanya na umattend ng gender reveal party kaya nag-iisip na siya ng regalong bibilhin. Ibinahagi rin ng aktor na kababalik lamang niya matapos mag-hike sa Mount Ulap kasama ang kapwa niya students at teachers. Ipinagmalaki pa ng aktor ang suot niyang t-shirt na may nakasulat na "I Survived Mount Ulap" at ipinakita niya rin ang ilang photos na kuha sa kanilang hiking trip. Ayon kay Si-Yoon, babalik rin daw siya sa Korea after a month or two. Si Yoon Si-Yoon ay nakilala sa Korean drama series na King of Baking, Kim Tag-ku at Nokdu Flower at bahagi rin siya ng cast ng variety show na Two Days and One Night.